Lubog sa baha ang Barangay Magsaysay, Uson, Masbate nitong ah, Lunes ng umaga twenty twenty-three nitong November twenty, no? Ah, makikita natin, ah, una, ang sabi ng ating nakapanayam ay hanggang bewang lang, hanggang sa umabot ito ng dibdib at nagpasya na ang mga ibang mga residente na mabababa ang bahay ay tumungo muna sa tinawag nilang evacuation ng pansamantala ang ah, simbahan ng ah, sa San Luis, no, dito sa Barangay Buenavista, Uson, Masbate, kung saan ay nakikita natin na mahigit tatlong daan ang mga nasa evacuees, no, ngayon na nangangailangan ng tulong na mga kumot, pagkain at iba pa. Inaasahan din natin na dumating ngayong araw na to si Congressman Wilton Tuntunco upang magbigay tulong, no, relief good sa ating mga kababayan na nasalanta sa pagbaha dulot ng low pressure area dito sa bayan ng Uson, sa Barangay Magsaysay. Kung matatandaan po natin ay ang Magsaysay ay binabaha po noon pa man, pero ngayon mas matindi talaga ang naranasan ng ating mga kababayan dahil sa sobra po ng lakas ng bagyo. Makakausap po natin si Nanay, ang isa po sa mga taga rito po sa Barangay Magsaysay, Uson, Masbate.
Mm. Nabaha din po ba kayo?
Oo, baha din kami doon, pero hindi masyado, hindi ganito kalaki.
Mm. Oo. Nanay, ilang taon ka na?
sixty-five.
Oo. Simula nung ah, pinanganak ka dito na po sa Magsaysay, ganito na po ba yung nararanasan ng Magsaysay simula noon?
Oo. Oo, umpisa noon, ganito na talaga. Dati nga, naalala ko, maliit pa ako, nagbabangka kami.
Mm. Mm.
Bangka talaga ito papunta doon.
Oo.
Oo, grabe talaga. Ngayon na uli nangyari ito.
Oo.
Dahil nung nakaraang bagyo, hindi ganito kalaki yung tubig.
Mm.
Dati yung tubig hanggang dyan lang, pero ngayon hanggang doon na.
Sa dulo na po.
Hindi na, nandun na sa bahay ng kapitan namin.
Ah, Nanay, ano po ba yung mapanawagan mo sa ating local government o provincial government o national? Ano po bang tulong na pwedeng ibigay sa Barangay Magsaysay?
Sana nga pagbigyan naman nila ng pansin na, oh, talagang ganito dito sa amin pag yung malakas ang ulan, may bagyo, talagang ganun ang nangyayari.
Kasi ilang years na ito, no?
Oh, sa'yo, Nay, na matanda ka na, senior citizen ka na po ba? Tama? Mm. Ano po ba yung uh, nararamdaman mo pag ganito palaging baha, Nay? Ta.
Naka, nakakatakot. Saka yung nag-aalala kami sa mga mangyayari, lalo na yung mga mga bata dito, yung may mga sakit, ganun.
Mm.
Eh, ewan ko. <laughs>
Oo, nangi
Kung makikita natin ay paraan-paraan na lang ang ating mga motorista upang makatawid lang sa halos dibdib na tubig, no, dito po sa may Barangay Magsaysay.
Kabilang bayan
Ah, nakikita natin lubog na rin yung mga kabahayan dito sa Bar- Purok Uno hanggang Magsaysay, no. Ah, kitang-kita naman sa video na minsan nagbabalsa na lang yung ating mga kababayan para maitawid lang doon sa kalsada o sa kabilang pangpang, no, yung ating mga kababayan. So makakausap din natin si Ma'am Alma na pinasok ang kanyang bahay.
ay lubog, no? Ito po yung ah, loob ng bahay nila yan. Ito.
So, pinasok natin yung bahay ni Ma'am Alma Calampiano. So, ito, sala nila dati, no? Sala nila yan. So, ngayon, nakita nyo, nagsisaangatan po lahat yung mga gamit nila. Ma'am, ano pa yung mga gamit na nasira nyo, madam?
Alin dito, ayan.
Yung rep nyo. So, halos bewang na yung tubig, no? Yan, dito nahirapan niya si madam kasi nga, ito, yung C R nila yan.
Ayan.
Yan, talagang baha na. Yan, inangat na nila yung rep nila.
Ayan.
Ma'am, ano yung masasabi mo? Anong tulong ang gusto nating matanggap mula sa national o local government o provincial?
Ang ano kat pinaka-problema dito, an ano, an ilang tulay.
Mm-mm.
Eh kung dili lang ina nagpara mga doon na lang yung butangan nilang seawall.
Mm-mm.
Five years di kami nakaranas ng baha.
Mm-mm. So, simula nung nilagyan ng seawall po yan, yung uh, tawag dito, yung uh, riprap, diyan po nagsimula yung kalbaryo dito sa inyo, madam.
Hindi, medyo nung nilagyan ng seawall, nawala na yung baha.
Mm-mm.
Kasi maintain talaga pag may ulan, binabaha talaga ito.
Mm-mm.
Tapos nung ginawa yung tulay, doon naman bumalik.
Doon na bumalik yung baha, oo. Kasi hindi masyado nakaka-flow, madam.
Opo.
Tama. Mm-mm. Okay. Madam, salamat, madam, ha. Eh, ulitin po natin yung pangalan mo, madam.
Alma Kalampian.
Okay.